Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Miyerkules at andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live para sa mga friends ko at para sa mga followers ko naman at sa mga subscribers ko sa YouTube ay siyempre Team Delay na pa lang po. Ganun pa man, maraming salamat at patuloy kayong sumusubaybay. Pag-usapan natin ngayon yung magkasunod na hearing sa Kongreso tungkol sa mga flood control projects. Uh, meron ginawa no Lunes sa Senado at meron naman sa Blue Ribbon Committee at meron naman dito sa House of Representatives uh, kahapon, nung Tuesday. At ito ay TRICOM. <clears throat> Uh, by the way, kapag sinabi natin Kongreso, ang malimit na naisip ng mga tao ay House. Ang Congress kasi, Congress yan. Ibig sabihin yan, kasama ang Senado. Meron kasi tayong bicameral Congress. Our Congress is composed of the House of the Senate and the House of Representatives. Nakagawi na kasi natin pag nag-refer na congressman o Congress, ay House. Ay, ay House. Eh, hindi eh. Dapat kasi misnomer yon. Ang Congress yung kabuuan. Anyway, uh, ano lang yon, micro lecture tungkol sa nature ng ating legislatura. Inuulit ko po, pag tinawag na Congress, hindi lang yon Congress, yung House, kasama po doon yung Senado. So, uh, nagkaroon nga ng pagdinig tungkol sa mga anomalya sa flood control projects noong Lunes at kahapon. Patuloy na nagsasabay, nagsasabi ang mga tao na anong saysay nitong mga investigasyon na to. Ano yan? Ano lang naman yan? Moro-moro, sabi ng iba. Uh, walang saysay. Kasi, eh, paano mo nga naman ma, you know, maimbestiga sarili mo, di ba? Alam naman natin na ang mga nangyayaring katiwalian sa flood control projects, yan ay dahil hindi lamang sa D P W H at hindi lamang yan dahil sa uh, mga contractors. Kasama lang po sila sa buong gang. Meron din po yung mga kasabwat ng mga politiko, mapa-senador, mapa-congressman, na siya pang sumingit sa budget. At ito ay nagtuturoan lagi ang si sinisisi na Senado, ang Kongre, ang, ang House, ang si House, Senado. No? Alam naman natin na meron yan sa lahat. Hindi naman magkakaroon ng budget insertion kung walang pagpayag ang dalawang kapulungan. Or hindi lang naman ang mga senador at hindi lang naman ang mga member ng House ang nagsisingit. Uh, pare-pareho yan. Hindi naman natin nila lahat. Ilan lang naman yan, pero nagkataon na sila yung mga influential, may kapangyarihan. So, ano ba talaga ang papel ng mga hearing sa Kongreso? Malinaw naman po talaga na ang mga papel ng mga ito in aid of legislation. In aid of legislation.
Dapat ay malinaw na ito ay uh, ang mga ang mga pagtatanong dapat tinitingnan mo anong kakulangan sa batas. Halimbawa kahapon doon sa hearing, yung isang yung isang congressman mula sa Cagayan de Oro, si Lordan. Maganda yung kanyang approach eh. Pinapanood ko. Parang ganun dapat ang pagtatanong. Tinitingnan mo na yung kakulangan sa batas. Incidental na lang yung yung mga personalidad eh. Kasi kunyari, ang isa sa mga main na mga argument ngayon, eh bakit itong, ano nga ba yung Contractors uh, Accreditation Board ba yon? Of the Philippines ba? Uh, na kung saan ito'y body ng mga ano ng mga nag-accredit ng mga contractors. Eh lagi natin sinasabi, ba't mga contractor din ang naandyan? Hindi ba? Hindi ba may conflict of interest? Nalaman natin na yun naman pala ang nasa batas. Na dapat ang mga kasali doon sa body na yon ay kasali kasama sa industriya, na kasama ang mga contractor. Sa madaling salita, hindi natin pwedeng sabihin na may conflict of interest kung ang nakalagay naman mismo sa batas, ang daming miyembro ng body ay mga contractors. Kung sino ba gumawa ng mga batas na yan, di ba sila din naman? Mga congressman at mga, mga congressman, senador at member ng House, hindi ba? So, nakita yon doon sa pagtatanong. So, therefore, yun ang gap. Ibig sabihin niyan, siguro, yun ang kulang na dapat, o, o kaya yun ang mali sa batas. Na dapat siguro may kinatawan na dyan ng civil society, dapat hindi lang mga miyembro ng industriya. Di ba? Dapat mayroong outsider, may kinatawan ng private sector, et cetera. Dapat palitan ng batas. So, yun ang tinatawag na hearing in aid of legislation. May problema. Ang tututukan mo, hindi kung sino may kasalanan o kailangan ikulong yung mga yan, di ba? Hayaan mo na natin yung may mga ibang gagawa niyan. Andiyan ang ombudsman, andiyan ang Department of Justice, di ba? Gagawa pa ang Pangulo ng independent na investigating body. Ang dapat na tinitingnan ng Senate at saka ng House ay ano yung kakulangan sa batas. At tama yung ginawa kahapon ng Congressman ni Lordan na tinitingnan ano yung pagbabago dapat sa proseso. Kulang ba ang batas? Kung kulang, ay ano dapat ang gawin para madagdagan? Mali ba yung batas? Ano dapat ang gawin para itama? Hindi yung grandstanding, hindi yung nakakaadwa eh. Parang titingnan mo sa Senado, paano ka magtitiwala sa isang proseso na sa simula pa lang, kita mo naman yung mga nagsasalita, eh para naman silang meron din namang mga, ano, mga culpability. At saka ito pa, ito yung body na gustong i-dismiss yung impeachment complaint laban kay Sara Duterte. In fact, yung chair ng Blue Ribbon Committee, si Senator Marcoleta, siya pa nga yung nag-move to dismiss. And later on, na-correct, naging move to archive. Paano natin nila makik- paano natin sila makikita na talagang seryoso sa pagpapanagot sa mga opisyal na nagmamalabis kung sila mismo ayaw nilang panagutin si Sara Duterte sa kanyang pagmamalabis sa gastos ng pera? Ito contractor, ito, ito construction flood control. Yung isa naman ay confidential fund. Pareho lang naman pera ng bayan yan na may aligasyong winaldas. So bakit? Di ba? Tapos makapag, makakita ka ng mga tao may mga kaso, may mga nakabinbing kaso kung magsalita. Di ba? Mga nabanggit, katulad ni Senator Go at ng Senator Villanueva, nabanggit sila na sila ay may binigyan, may connection sa mga contractors dahil yung isa ay pamilya ay pamilya ng mga contractors. Yung isa naman ay ah, si Senator Go, si Senator Villanueva, ay binigyan ng, ng ano, kontribusyon ng isang contract, contra, construction company. So, hindi ba dapat meron silang delikadesa na, you know, hindi na sila sumali? Kung sumali man sila, huwag na lang silang mag-grandstand. Di ba parang pagtitiwalaan mo yung prosesong yon? Pagdating naman sa House, parang parang dapat pangatawanan nila ang kanilang ano, ano ba sila mag ang tanong eh, napakadali nila na mapanagot si Sara Duterte sa impeachment complaint. Mapapanagot kaya nila yung kanilang mga kapwa mambabatas? Kahapon nagkaroon ng debate tungkol sa kailan bang tawagin si Zaldy Co, di ba yung mga ganon. Pero ito naman ang ito na, kasi si Zaldy Co, siya yung budget appropriation head ng uh, Appropriations Committee nung last Congress. Nung last, last part natanggal na nga, di ba? Ah, uh, di ba? Ano ano ang anong anong nangyari doon, di ba? Parang parang uh, not na anuhan siya na marami siyang insertions. Now, pero ito naman ang ito naman ang magandang nakikita ko sa House. Hindi sa kinakampihan ko ang House. Pero sa at least sa House, nagkameron sila ng debate tungkol sa issue ng mga kapwa nila congressman na maaring sangkot. In fact, nagkaroon pa ng motion na unanimously approved na lahat sa kanila dapat magdeklara na wala silang koneksyon, di ba? Sa mga kontratista o wala silang ambag o hindi sila man lang link, di ba? So I think that's courageous of the House. That's parang nakita ko at least sa House pinag-uusapan, at least sa House nagdedebate sila. It is out in the public. <coughs> Nginangalanan nila ang kasalanan ng kanilang mga kapwa mambabatas. Pero pagdating sa Senado, wala kang makita eh. Kahit, you know, wala silang, ewan ko, parang sa Senado, parang, parang andun, andun naman sila, sila Risa, andun naman sila ano, pero parang sa akin, ano ba sila nahihiya na kumprontahin ang mga miyembro nila?
Hinihintay ko si, hinihintay ko si Risa Hontiveros, hinihintay ko si Senator Lacson, hinihintay ko si Senator Zubiri, si Senator Legarda, na nasa minority, si Senator Sotto. Nabanggitin na mismo ang ating Senate President merong koneksyon sa kontratista, inamin na na nag, nag, nagbigay ng kontribusyon nung huling eleksyon, nung huling eleksyon ng thirty million. thirty million hindi ta, na, na labag sa batas. Pag wala namang sinasabi ang batas na okay kapag galing sa sarili mong bulsa. 'Di ba? Inamin at nasa batas yung ngayon, the mere fact that you gave a contribution and you have an active contract with government means that you violated the law, Section ninety-five of the Omnibus Election Code, and both the contractor and the senator who received the money are guilty. Up and up, yun yung open close case ito. Open shut case ito. So, bakit hindi pag-usapan yung ganun? Sa House talagang nagbanatan pa sila Garin at saka si Toby Tiangco. Di ba? So, open. At meron pang resolusyon na magdeklara sila ng na wala silang link. At there is therefore a, an open pressure for them to inhibit if they have. Ang pinag-uusapan na kung meron kayong koneksyon, wag na lang kayo sumali dito. Imagine, di ba? Sabihin ng House yun. Sa Senado may ganun ba? Eh yung mga mismo mga, si Senator Joel Villanueva, grabe pa ang kanyang acting, nagdrama pa talagang grabe. Pero uh, kung ako yun, ang pangalan mo nadadawit, merong aligasyon na kayo ay nag-insert at ikaw isa sa mga nakinabang, di ba? Hindi na pag-uusapan yan. At mismong ikaw nag, nag, nag-receive ng money from, hindi natin sinasabi may kasalanan ka, di naman natin sinasabing ikaw ay nagkolekta ng pera na ginamit para sa contract construction, whatever. But what is important is that meron ka ng koneksyon. And the, at the, the least that these senators can do is to inhibit. Senator, Senator Go may be clean. However, the fact that his family is involved, hindi sapat yung sabihin niya kahit pamilya ko yan, ipapa, di ma, ipapakasuhan ko yan. Mag-inhibit ka na po lang po, sir. Huwag ka na magsalita. Hayaan mo nang yung mga walang koneksyon sa... Kasi para walang masabi. The mere presence, your mere presence there is already not proper. <laughs> Di ba? Pwede naman po manginhibit, wala naman pinagbabawal dyan. Kasi sabihin natin, hindi po ako pwedeng sumali dyan dapat nasasangkot ang pamilya ko. Ganun lang kasimple yun. Hindi mo naman pwedeng mapili ang pamilya mo. Si Senator Villanueva, pwede niyang sabihin, ako'y hindi na masasali dyan kapag minangalanan na ako na ako'y nagtanggap ng donasyon mula sa isang construction company sa kampanya ko ng twenty twenty-two, si Senator Escudero. Bagamat to be fair with Senator Escudero, di ko siya nakikitang pumunta sa mga hearings.
Di ba? Parang, paano mo pagtitiwalaan tong mga to? Tapos, ang point pa dito, ang kanilang line of questioning, eh parang hindi naman patungkol sa anong kulang sa batas eh. Parang ano sila tungkol sa uh, mga kotse ng mga Discaya. Why belabor the point? Eh, alam naman natin yan, it's a given fact. Di ba? It's all theater, theatrics. Ang importante dito, anong kulang sa batas na kailangang dagdagan para hindi na maulit ito. Yun ang trabaho ng Kongreso, ng Senate at ng House. Yun ang dapat ang gusto nating makita dito. At yung mga yung mga may mga koneksyon, o maging ito man ay pamilya o nalilink, tumanggap ng donasyon, sana naman po ay mag-inhibit para hindi, hindi tuluyang mawala ang credibility ng investigasyon ninyo in aid of legislation. So yun lamang po ang pakiusap natin dito. Again, inuulit ko, hindi naman natin sila inaalisan ng karapatan na mag-imbestiga in aid of legislation at ilimita na lang nila doon. Kasi tungkol doon sa culpability ng mga tao, andun na tayo. Marami namang mag-iimbestiga niya. Nandiyan ang C O A, andyan ang B I R, andyan ang Customs, andyan ang Ombudsman. Ang dapat natin tinitingnan dito, hindi yung sino yung guilty, kundi ano yung bakit nagkaroon ng ganong klase ng kasalanan. Ano yung nagkulang? Ano yung failure? Ano yung failure sa process? O kaya nga, di ba, nalaman natin kahapon na abay, ang isa pala sa talaga namang source ng problem ay yung komposisyon ng board na yun na nag-accredit, di ba? Tingnan, baka naman kailangan palitan na yung batas na naglikha niyan. Right? So it's, it's, or, or, or yung, yung ano, yung, yung, yung mga layers sa mga paperwork, yung ano, yung, yung klase ng mga procedure na dinaanan bago mo mabayaran ang kontraktor, na yung pala tinatransfer lang sa ano, kailangan talagang uh, o kaya ano, uh, i-vet talagang, ako nga, ang tingin ko dapat magkaroon ng transparency dito, talagang magkaroon ng website na titingnan mo talaga in real time yung construction eh. I-require na sa mga construction companies, lagi kayong merong C C T V. At yun ay ila-live nyo para pag ako, isang mamamayan sa, sa Los Baños, at may napaulat na ginagawang tulay doon, o kaya irrigation canal, o kaya ay flood control dam, ay pwede kong ibisita yung website na yun at makikita ko ano may ginagawa ba? Di ba?
May ginagawa pa. Oh. Yun lang, yung makita ko lang, mabisita ko lang ay para maiwasan natin yung ghost projects. Diba? So, sa tingin ko, ganun dapat ang hinahanap ng mga solusyon eh. Ganun dapat yung pagtatanong, ano yung kulang, ano yung mali. Para yung mali, maituwid, yung kulang madagdagan. Yung wala, magkameron. Diba? So, yun ang number one. Number two, yun nga yung mga may mga koneksyon. Mag-ano na, mag-inhibit na. Kasi nga eh, at saka yung maging consistent naman tayo. Di ba? Paano, paano, sa Senado, paano magkakaroon ng tiwala ang mga tao sa inyo na gusto nyong maging maayos ang, na hindi tiwali, eh, recently lang, eh, gusto nyo pang ayaw panagutin si Sara Duterte sa mga aligasyon ng pag, pag, uh, maling paggastos niya ng pera ng bayan, di ba? Anyway, o siya, sige na. Sana po nakapagturok yung kaisipan, naplos ka mga puso at napagbago ang panahon sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Araw po ng Miyerkules, kita-kita ulit tayo sa Biyernes. Sige. Ah, lagi yung sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. Ingat po tayo lagi. See you Friday. Bye for now.